Midjourney V seven, ang hari ng A I art ay bumalik. Cinematic na larawan ng lalaking nakaskateboard habang tumatakbo palayo sa mushroom cloud. Ngayon, idagdag si Carl sa tabi niya na tumatakbong magkasama. Gawin ang imahe sa estilo ng Studio Ghibli. Ang Midjourney ang tunay na simula ng A I art journey para sa karamihan sa atin. Sa paglipas ng mga taon na nagsulputan ng mga kakompetensya, pero nanatili itong natatanging creative tool para sa marami, kasama ng isang matatag na komunidad. Ngayon, inilabas na ang bagong update ng Midjourney, ang version seven, at ito ay kamangha-mangha. Kung ikukumpara sa version six point one, mas magaling na itong umintindi ng prompt at mas mataas ang kalidad ng imahe. Mas totoo ang itsura ng textures at mas madali nang makuha ang pakiramdam ng raw photography. Mas kaunti na ang amoy stock photo. Ang ilang mga prompt na nangangailangan ng abstract na pag-iisip ay gumagana ng mas maayos kahit may ilang hindi pa rin perpekto. Kung ikukumpara sa nakaraang version, ang rendering ng malalayong mukha sa mataong eksena ay hindi gaanong nag-improve. Ang text rendering ay bahagya lang din ang pinagbago. Pero ang dalawang pinakamalaking update ay ang one. Naka-default na ang personalization. two. At ang draft mode kung saan pwede kang gumawa ng mga imahe ng real time. Sobrang saya gamitin. Sa madaling salita, pwede ka nang gumawa at mag-edit ng imahe sa bilis ng iyong pag-iisip. Ngayon, ipapakita ko kung paano gamitin ang version seven. Una, pumunta sa Midjourney. Com at sa kaliwang bahagi, i-click ang Create. Pindutin ang settings at siguraduhin version seven ang naka-default model mo. Para ma-unlock yung version seven, then kailangan mo munang i-unlock ang personal style mo. Ibig sabihin, hindi mo magagamit ang version seven hanggat hindi mo na-train ang personal style mo. Ang style na na-train mo sa version six ay hindi compatible sa version seven. Kaya kailangan mong magsimula ulit. Para gawin ito, i-click ang Unlock Personalization, mag-rate ng two hundred images, at pagbalik mo sa creation screen, magiging available na ang version seven. Sinulat ko ang unang prompt ko. Cinematic portrait photo of a Mayan tribal female warrior surrounded by lush jungle. Simple lang ito, natural language lang, walang komplikadong prompt structure. Lagi akong nagsisimula sa pagpili ng art medium. Sa kasong ito, cinematic portrait photo. Mahalagang simulan sa tamang medium. Pagkatapos nito, ilalarawan mo ang eksena mo. Pwede mong kontrolin ang galaw niya sa larawan, pati ang mga anino at ilaw. Pinindot ko ang enter at nagsimula na ang paglikha. Tandaan, kung pinindot mo ang arrow up key pagkatapos mag-send ng prompt, lalabas ulit ang prompt para mabilis mong ma-edit. Mukhang naintindihan ng Midjourney ang hiniling ko.
At kapag pinili ko na ang isa sa mga imahe gamit ang vary options, pwede akong gumawa ng maliliit o malalaking pagbabago sa composition. Pwede ko ring i-upscale, no? Subtle o creative. Ang subtle upscale ay bahagyang nagpapaganda ng textures ng image. Tandaan, pwede mong palitan ang shot type. Halimbawa, mula portrait photo, gawin mo itong full body shot, low angle or high angle shot gamit ang settings. Madali mong mapapalitan ang aspect ratio ng imahe. Pwede mong gamitin ang interactive slider dito or manual na i-update ang parameter, no? Tulad ng A R. Halimbawa, gawin mo itong nine sixteen. Kung gusto mong ipakita ang personal style na tinrain mo gamit ang two hundred image pairs, pwede mo itong i-on dito. Ang style ko ay heavily influenced ng cinematic realistic photography kaya hindi gaanong nagbabago ang resulta. Pero dahil maraming full body shots ang ginamit ko sa training, mas madali kong nakukuha ang gusto kong resulta kapag naka-on ang personalization. Pwede mo rin naman itong i-off at umasa sa default aesthetic ng Midjourney. Pwede mong kontrolin kung gaano kalakas ang impluwensya ng Midjourney aesthetic sa final image gamit ang stylization slider. Napansin ko na mas malakas ang pula at berde ng Midjourney aesthetic kumpara sa personal kong style. At kung ayaw mo ng kahit anong impluwensya, pwede mong gamitin ang raw mode or idagdag sa prompt ang style raw. Sa ganitong kaso, heavily nakabase ang output sa mismong sinulat mo sa prompt kasama ang style choices mo. Dahil ginamit ko ang William Eggleston style, malakas ang cinematic feel sa images ko. Note, gumagawa na ngayon ang Midjourney ng bagong feature na tinatawag na Omni Consistency para sa consistent characters, locations at objects. Pero hindi pa ito bahagi ng current release. Isa sa mga pinakabagong feature ngayon ay ang draft mode. Pwede mong gamitin ang voice o text para mag-iterate ng imahe. Mas mabilis ng ten x kumpara sa normal na V seven. Para magamit ito, kailangan mong i-on ang draft mode. Pwede kang gumamit ng text at tingnan kung gaano ito kabilis mag-generate ng image. Tandaan, lagi nitong susundin ang latest settings mo. Pwede ka rin gumamit ng voice. I-click lang ang voice mode. Halimbawa, gawin itong photorealistic na maman na maglagay ng astronaut na nakasakay sa kabayo papunta sa buwan. Idagdag ang isang U F O sa eksena na mapapansin mong ini-enhance ng model ang prompt base sa naririnig niya. Malamang may large language model sa likod nito dahil dinadagdagan nito ng style at detalye ang prompts mo. Dahil mas mabilis na version ng V seven ang gamit sa draft mode, mas mababa ang kalidad ng imahe. Ito ay talagang ginawa para sa ideations, sa mabilisang buo at iterate ng ideya. Kung gusto mong gamitin ang image, i-click mo ang Enhance. Ibabalik nito ang prompt sa full V seven para sa mas mataas na kalidad. Sa huli, gumagana pa rin ang mga existing style reference libraries sa version seven. Ibig sabihin, hindi palipas ang mga ito. Good news! Sana ay nakatulong talaga ang video na ito. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel. Kita-kits sa susunod!